Hello guys, welcome back again sa ating munting YouTube channel guys. At ngayon guys, meron po tayong i-repair ngayon, no? Itong cellphone na ito, tinanggal ko na sa kanyang housing para madali na lang po natin palitan ng charging pin guys. At ayan, tinanggal ko na kanina para hindi na po tayo matagalan guys sa ating videos na ito. At ngayon, ito po yung ating pampalit guys na charging pin. Ayan, oh. At ngayon, no, papalitan na natin siya guys. At meron pala akong papasalamatan guys, no, about sa aking videos na latest videos na na-upload ko, no, nung unang araw. At marami pong salamat guys, no, sa suporta nyo sa aking munting YouTube channel. At meron naman pong nanood sa aking videos na iyon, no? Meron pong nagka-interesado at ayun nga, dumami po yung views ng aking videos na iyon. At very thankful po ako sa inyo guys na sinuportaan niyo po yung aking munting YouTube channel. At ayan guys, no, gagawa pa po tayo ng mga videos guys na very helpful, no, kung sa tulad ng mga baguhan na mga technician. At ngayon guys, at umpisahan na po natin itong ating ginagawa ngayon guys, yung ating cellphone na ito na papalitan ng charging pin, no? Ito po yung ating ipapalit guys. At meron pala akong nakalimutan guys, no, about sa ating latest soldering iron guys. At hindi ko po nasama pala sa videos na iyon guys, no, yung pag-test natin sa soldering iron. At ngayon guys, no, ipapakita ko sa inyo guys kung paano natin to gamitin at paano natin to iset sa kanyang exact na temperature guys. Ayan, simulan na natin siya guys. Saksak na natin siya. Ayan. At kung bago ka lang sa soldering na ito guys, no, hindi mo pa alam yung paano to siya iset sa kanyang sakto na temperature. Katulad nito guys, nasaksak ko na. Pero ayan, oh, hindi pa po siya mainit guys, no. Nasa 200 degrees Celsius pa po yung kanyang set dito, no. Akala ko guys, no, sira po siya guys, no, dahil first time pa po natin siyang gamitin. Nung una guys, akala ko sira dahil nasaksak ko na siya. At tumagal guys, hindi pa siya talagang umiinit, no, yung kanyang soldering tip. At nagtaka na ako bakit hindi siya uminit. Pero hindi pala talaga siya umiinit pa guys, no, dahil nakasit pa po siya sa 200 degrees Celsius. At ngayon, ituturo ko sa inyo guys kung saan ba siya dapat isit, no, na iinit na siya. Sa ngayon guys, oh, hindi pa talaga siya init guys. Ayan, malamig na malamig pa to. Oh. Ngayon, dahil nasa 200 degrees Celsius pa siya, iset natin sa 250. Set natin sa 250. 250 na po ito guys. Ayan. Ayan. 250 na. Hindi pa po siya umiinit, no. Ayan, oh. Ayan. 250 degrees Celsius na po siya. Pero guys, ayan, oh. Hindi pa talaga siya mainit. Ngayon, iset natin into 300 guys. 300. Set natin sa 300. Ayan. Ayan. O, ayan guys, oh, uminit na po siya. Nasa 300 degrees Celsius siya guys. Ayan, oh, mainit na. Ayan. Ayan. Ito po yun guys, no, yung kanyang starting point sa kanyang pag-init. Nasa 300 degrees Celsius guys yung set niya. Nag-uumpisa na po siyang uminit. Ayan, oh, mainit na. Yan. At ito po yung kanyang starting point guys, no, sa kanyang init, 300 degrees Celsius. Baka magtaka kayo guys, no, na bago pa kayo sa soldering iron na ito, at baka akalain nyo, no, sira po yung na-order nyo. Pero hindi po talaga siya sira guys. Iset nyo lang, no, sa 300 degrees Celsius. Ayan, mainit na siya, oh. Ayan guys, umpisahan na po natin siyang gawin guys itong ating cellphone na papalitan ng charging pin, no. Ayan.
At kung hindi pa siya totally nakakahinang guys, set nyo lang ito highest guys, no? Dahil nasa 300 degrees Celsius pa po siya. Ano, hindi pa siya nakakatunaw ng lead guys. Pero antayan lang natin guys. Ayan. Ayan. Ayan guys, no, kung bago ka lang sa channel natin na ito guys, paki support naman po ng ating YouTube channel na ito guys, no? Sa pamamagitan ng pag-subscribe. Kung nagustuhan niyo po yung ating videos, paki-hit po ng bell notification, no? At ngayon guys, no, isi-set natin into 350 degrees Celsius dahil hindi pa siya lusaw ng lead guys. 350 degrees Celsius na po ito guys. Kaya test na natin siya kung kaya na bang hinangin niya yung lead. 350 degrees Celsius na po ito guys, no? Test natin. Ayan guys, nakakapag ano na siya guys ng lead, no? Ayan, kaya na niyang tumunaw ng lead guys. Nasa 350 degrees Celsius na po ito, no? At ngayon, lagay na natin tong ating charging pin.
Dahil malaki po yung lead na ginagamit natin guys, no? Hindi po kaya na madali niyang tunawin. Iset pa natin into the highest degrees guys. Yan. Malapit lang sa 400 degrees Celsius, no? Pero hindi talaga natin nilagay sa 400 degrees Celsius guys. Tingnan natin kung kaya niya. Malaki kasi itong lead na to guys, no? Hindi to siya pang cellphone. Yan, no? Malaki. Try muna natin dito. Oh. Sa pagpapalit po ng charging pin guys, no? Matrabaho talaga ito guys dahil napakaliit po ng mga ano dito. Kailangan isulda, no? Mabusisi po itong gawin guys. Ano? Mabusisi po talaga ito gawin guys, yung ano sa charging pin guys. Kung set natin into 400 guys, tingnan natin 400 degrees Celsius na. Ayan, 400 degrees Celsius na ito guys. Ayan, kayang-kaya niya tunawin guys yung lead na ito, no? Madali na lang niyang tunawin guys. Lead talaga to pang cellphone na lead guys, no? Yung pang cellphone na lead guys, yung ano, yung maninipis. Ayan.
At akala siguro ng iba guys na madali lang po trabahuin itong mga soldering pin, no, na sira. Mabusisi po itong gawin guys, no? Akala ng iba madali lang gawin to, pero matrabaho po ito dahil napakaliit po ng kailangan natin i-join dito, no, yung mga ganyang pin guys. Lagyan natin ng liquid soldering paste guys. So, ito yung sinasabi ko guys na liquid liquid flux soldering paste na liquid. Yan. Pero ito guys, no, solid to. Ngayon dito na tayo sa kaniyang mga paa guys na maliliit. Ayan. Lagyan natin ng paste, soldering paste.
At sinasabi ko nga guys no na ito dito banda guys, kung hindi po matulis yung soldering tip nyo dito, hindi po talaga makakapaghinang. Oh, katulad nito guys, oh. Madali na lang po siya hinangin guys dahil matulis po yung ating tip ng ating soldering iron. Yan. Yan oh. Okay na. Ayan guys, nadikit na natin siya guys. Yung ating charging pin. Tingnan natin. Ayan, okay na. Oh, di ba madali lang po guys, no? Yung ating trabaho dahil maganda po yung ating soldering iron. At ito guys no, nasa 400 degrees Celsius na siya guys. At ito na po yung set na kailangan nating i-set lagi no kung ginagamit natin to, dahil madali na lang po niyang tunawin yung katulad na lead na ito no, na malalaki. Ayan. Oh. Ayan guys, tapos na guys. Okay na. At ibabalik na natin siya sa kaniyang normal na temperature na kailangan na natin siyang palamigin guys no. Yan po. Kung hindi na po natin ginagamit to guys no, iset na lang natin to sa 200 degrees Celsius no, para lumamig yung ating soldering iron. Ayan. At ayan guys, tapos na po natin i-repair ito guys. At ayan oh, madali na lang natin siyang nagawa no, itong ating charging pin.
Dahil sa ating bagong soldering iron. O, katulad nito guys, yan no, pudpod na po yung kanyang soldering tip nito, no. Paano pa tayo makapaghinang ng mga katulad nitong charging pin na halos magkadikit na po yung kanyang paano ng charging pin na ito. Kung ito yung ginagamit natin guys, talagang didikit po lahat yung paano. Ayan. Ang ginagamit ko pa ito guys, no, sa mga katulad ng mga appliances, no. Pero sa mga cellphone, mga katulad ng mga nagpapalit tayo nito ngayon, charging pin, hindi na to pwede guys. Ayan guys, tapos na po yung ating gawa ngayon. At ayan, no, napadali yung ating pagpalit ng ating charging pin. At dito lang muna yung ating videos guys, no. Hope you enjoy sa ating videos guys. At ayan, no, patuloy po nating subaybayan po yung ating YouTube channel na ito, munting YouTube channel. At paki-support na lang po guys, no, sa pamamagitan ng pag-click ng subscribe buttons at isama mo na rin yung bell icons, no, para maka-update ka sa ating mga bagong videos guys. At ayan, no, paki-like and share naman guys para makita po ng mga iba din guys, no, yung ating mga videos dito guys. At ayan, maraming salamat po guys. Dito lang muna yung ating videos. At okay na po ito guys. Ayan.